Yan, so ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, kararating lang natin kahapon dito kala Mariel. Tsaka yun, <clears throat> may importante kasi akong pinunta dito, kaya nandito ako ngayon. At habang inaantay ko pa yung mga papel na gagamitin ko para sa license. Ayan, so nag-ano muna ako dito mga boss, nag-sideline sa papa ni Mariel. Bali mag-ano kami dito, mag-flooring. Ayan, medyo malaki-laki to mga boss. Ayan. Para hindi tayo matambay dito kahit papaano. May pangbili tayo ng diaper ni Theodore, gatas. Habang tayo ay nandito. Kasi alam niyo mga boss, nasa <clears throat> ano, may kinontak pa lang akong tao na magga-guide sa akin doon sa LTO. Kaya ayun, siguro mga next week siguro, lalakarin ko na yung lisensya ko para magkaroon na tayo ng non-proof or hindi naman kaagad non-proof. SP, pagkatapos ng SP mga boss, non-proof. Ayan, so yun, maganda yung lugar nito, dito nila Mariel. Ayan, napakalawak tsaka patag. Yan yung mga bukid guys. Yan. Tsaka hindi pa ako nakapunta dyan. So siguro kapag wala nang trabaho, kapag matapos na kami dito mga boss, ituturo ko kayo sa lugar nila Mariel. Ayan. Yan kasi maganda ditong maglakad. Mga umaga siguro. Ayan. Saka kunti lang yung mga dumadaan. Saka kunti lang din yung bahay dito. Ayan, may fish pond dito. Pero walang laman. Kasi noong ilang buwan na hindi umulan, wala daw tubig. Wala daw tong tubig. Ayan. Ang dumi. Dumi ng tubig. Ayan. Sideline lang muna tayo habang wala pa tayo sa Cebu. Hindi, sa Cebu naman mga boss. Ano lang, nagtatanim lang kami doon. So ayan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, ngayon na yung uwi nila Ate Geneva, yung asawa ni Pix Vlog at saka yung pinsan ko. Ayan, so bali mga boss, may pinadala tayong gamit ni Tio at saka ni Mariel. Bali, yun, hinatid lang namin dito sa kalsada para magantay ng bus. Tsaka yun, inantay na rin namin para makasigurado na makasakay sila. Tsaka sa bukas naman mga boss, bukas ng gabi ay tayo naman yung uuwi papuntang Tacloban dahil mag-asikaso tayo ng lisensya natin para hindi na tayo matakot bumiyahe. Ayan, so bali dito mga boss, nag-aantay tayo ng bus para makasakay na sila Ate Geneva. Tsaka masyadong maaga pa kasi na pumunta kami dito sa kalsada para mag-abang ng bus. Yung sasakyan nilang bus mga boss ay diretsong Tacloban. Bali sasakay sila dito ng bus. Tsaka yung bus naman sasakay sa barko. Bali, ano, hindi na sila mahihirapan mag-travel papuntang Tacloban dahil yung bus na sasakyan nila ay papuntang Tacloban. So, Ban ka, guys? Ban ka? I dedicate my life to you. Uwi na sila Fix, guys. <laughs> Mo piging nga tula ko na, no? Sulod. Ha? Ah. Okay. Sunod liwat.
Oh, pagod. And so ayan mga boss, kinabukasan ay niready ko na yung motor ko para bumiyahe kami papuntang Tacloban. At saka mamayang gabi yung alis natin papuntang Danao para sumakay ng barge. Kita-kits tayo doon sa Danao kung saan tayo sasakay. Ayan, so bali gabi na mga boss, at saka nagready na rin ako para umalis na. Ayan, so nagulat ako dito dahil konti lang yung pasahero at saka konti lang din yung sasakyan na sasakay sa barge. So bali ipapakita ko sa inyo mga boss. Kasi yung laman ng barko nasa 8 piraso lang ng 4 wheels at saka 6 na piraso na motor. Ayan, so sa wakas mga boss ay nasa barko na po tayo at saka mag-aantay na lang tayo na umalis yung barko. At saka hindi na rin ako naka-video yung pagbiyahe ko dahil wala tayong camera na ilalagay sa motor. So madali lang yung oras mga boss. Pagka kinabukasan ay dumating kaagad ako kay Marielle. So dumating ako sa kanila nasa 5:20, bali 2 hours lang yung biyahe natin.